Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome back sa aking channel. Para sa mga bago pa lang dito, ito na po ang part three ng ating pagbabalik tanaw sa mga dating sexy actresses na nagmarka sa ating mga sinehan. Kung sakaling hindi nyo pa napapanood ang part one at part two, siguradong mamimiss nyo ang mga kwento ng iba pang mga aktres. Sa video na ito, ating balikan ang mga iba pang mga dating sexy actresses na nagpainit sa ating mga sinehan at alamin natin kung ano na ang kanilang mga ginagawa ngayon. Handa na ba kayo? Tara na! Magsimula tayo kay actress Angela Velez. Si Angela Velez o Jean Ong sa tunay na buhay ay isang dating sexing aktres at mananayaw na lumabas sa iba't ibang pelikula tulad ng Masakit Mainit, Paraisong Parisukat, Juan and Ted Wanted at Ratratan. Kilala rin siya sa kanyang mga sayaw sa Asapi Clash Dance at ipinakita ang kanyang talento sa entablado kasama si Regine Tolentino. Ang dating actress mananayaw ay naging calendar girl ng White Castle Whiskey sa loob ng ilang taon. Nakatuon si Angela sa pag-aalaga sa kanyang pamilya at sila ay nakatira na sa U S. Si Bridgette de Joya ay isang dating sexy actress at isang cancer survivor na may dalawang sexy film sa kanyang pangalan, ang pelikulang Gigil at Kangkong. Nakulong si Bridgette de Joya ng apat na taon dahil sa umano'y pagkakasangkot niya sa droga na kanyang itinatanggi at ipinaglaban niya ito hanggang sa ibasura ng korte ang kaso. Sa isang panayam sa YouTube channel ni Julius Babao, iginiit ng dating aktres na siya umano'y biktima ng tanim droga ng mga pulis na umaresto sa kanya noong dalawang libo't labing walo. Ayon kay Bridgette, hindi siya maaaring gumamit ng droga dahil siya ay sumasailalim sa chemotherapy treatment para sa kanyang laban sa cancer. Ang dating actress ay kasal na sa kanyang non-showbiz na asawa na isang ring security guard. Siya ngayon ay nagtatrabaho bilang isang school security guard, isang marangal na trabaho na ipinagmamalaki niya. Lumaki siya sa Estados Unidos dahil inampun siya ng kanyang lola at bihasa siyang magsalita ng Ingles. Mayroon siyang apat na anak mula sa kanyang unang yumaong asawa at nakikipag-ugnayan pa rin siya sa kanyang mga anak. Si Belinda Bright ay isang dating sexy actress na sumikat sa kanyang mga sexy films tulad ng She Walks by Night at Ang Kapitbahay. Hindi na aktibo si Belinda Bright sa showbiz at social media. Mayroong chismis na siya ay nagtrabaho bilang flight attendant para sa Qatar Airways, ngunit pinatigil umano siya nang malaman ng airline na siya ay isang sexy actress bago maging flight attendant. Ang chismis na ito ay hindi pa napapatunayan. Si Katrina Paula ay isang dating sexy actress na kilala sa kanyang mga sexy films na Mapupulang Rosas, Nag-aapoy na Langit, at Venus, Diyosa ng Kagandahan. Matapos ang kanyang stint sa showbiz, pumunta si Katrina Paula sa Japan upang magtrabaho bilang entertainer at kalaunan ay nagsimula ng sariling negosyo sa pagbebenta ng mga bag at alahas. Paminsan-minsan lumalabas pa rin siya sa mga telebisyon at pelikula tulad ng The Story of Love, Si Tokhang at Ang Tropang Buang at Huwad.
Si Kuhdet Honasan ay isang dating sexing actress na dating protege ni Jojo Veloso. Kilala siya sa kanyang mga sexing pelikula tulad ng Karelasyon, Tukso, Maharot, at marami pang iba. Bagaman hindi na siya aktibo sa T V at sa industriya ng pelikula, makikita mo siya sa kanyang Facebook page at TikTok channel. Si Pyar Mirasol ay isang dating sexy actress na naging sikat sa mga sexing pelikula tulad ng Paninda, Buko Pandan, Masarap Ba Ang Bawal, alias Bomba Queen, Katawan Mo Langit Ko, Sex Files, at Animal. Batay sa kanyang pinakabagong post sa Facebook, kasalukuyan siyang nakatira sa Japan kasama ang kanyang sanggol at pamilya. Si Andrea Del Rosario ay isang aktres, reyna ng kagandahan, modelo, at politiko. Siya ay isang dating miyembro ng grupo ng mga babae na Viva Hot Babes at ang Batch three ng Star Magic. Nasa top ten siya sa Miss Philippines Earth two thousand one, nanalo ng isang natatanging Miss Close-Up Killer Smile Award. Noong dalawang libo't labing-anim, pumasok sa politika si Del Rosario bilang kandidato para sa vice-alkalde ng Calatagan, Batangas. Nang maglaon ay nanalo siya at idineklara bilang vice-alkalde pagkatapos ng halalan. Ang kanyang mga seksing pelikula ay ang Bugbog Sarado, Lupe a Seaman's Wife at Keka. Aktibo pa rin siya sa telebisyon kasama ang pinakabagong palabas ng G M A seven na Makiling at sa T V five teleserye na Lumuhod Ka sa Lupa. Si Francine Prieto ay isang actress, fashion model at D J sa radyo. Siya ay may lahing Chino, Pilipino at Noruego at siya ay tinawag na Sensuality Queen ng media dahil sa kanyang mga unang paglitaw sa mga mapangahas na papel para sa Seiko Films. Nagsimula siya bilang isang sexy at matapang na aktres kasama si Diana Zubiri at siya rin ay isang modelo para sa F H M Calendar. Ang kanyang mga kapansin-pansing sexing pelikula ay ang Liberated Part one at Part two, Bikini Open at Silip. Ang kanyang pinakamahalagang pagbabago bilang actress ay nanggampanan niya si Queen Avria sa Etheria, ang pangalawang libro ng Encantadia. Aktibo pa rin siya sa telebisyon kung saan lumalabas siya sa G M A seven teleserye na First Lady. Si Assunta de Rossi ay isang aktres na nagtrabaho rin sa industriya ng mga sexing pelikula. Ang kanyang mga kapansin-pansing sexing pelikula ay ang Sisid, Hubog, Red Diaries at Bahid. Noong dalawang libo't dalawa, ikinasal siya sa isang civil wedding kay Congressman Julio A. Ledesma, ang ikaapat sa San Carlos, Negros Occidental. Noong Oktubre dalawampu't apat, dalawang libo dalawampu, matapos magdusa mula sa myoma at endometriosis, nanganak siya kay Julia Fiorentina Fiore Alessandra Schiavone Ledesma. Ang kanyang huling paglitaw sa telebisyon ay ang Impostora, habang ang kanyang huling pelikula ay ang The Super Parental Guardians.
Si Aubrey Miles Santos Sandel Miller, o mas kilala bilang Aubrey Miles, ay unang lumabas sa pelikula bilang si Ditas, isang estudyante na nagiging prostitute sa gabi sa pelikulang Prosti noong dalawang libo't dalawa na idinirek ni Erik Matti. Matagumpay ito sa takilya at kumita ng dalawampu't siyam na milyong piso. Kabilang sa kanyang iba pang mga sexy films matapos ang tagumpay ng Prosti ay Serex, Sanib at Ang Kuya. Sa kasalukuyan, bahagi siya ng G M A seven T V drama series na Shining Inheritance. Matagal na siyang karelasyon ng aktor na si Troy Montero mula pa noong dalawang libo't tatlo at ikinasal sila noong Hunyo dalawang libo't dalawampu't dalawa. May dalawa silang anak, isang lalaki at isang babae. Si Regina Carla Bautista Peralejo Bonifacio, na mas kilala bilang Rica Peralejo, ay isang retiradong aktres, mang-aawit at host sa telebisyon. Nagsimula si Peralejo bilang isang batang bituin at bahagi siya ng tanyag na youth-oriented variety show ng A B S C B N na Ang T V. Ang kanyang galing sa pag-arte ay sa wakas ay nakilala nang siya ay naging isang artista sa mga teleserye ng A B S C B N, ngunit sinubukan din niyang maging isang sexing actress sa pamamagitan ng paggawa ng mga sexing pelikula tulad ng Balahibong Pusa, Sa Huling Paghihintay, Dos Equis at Hibla. Kasal si Peralejo kay Joseph Joe Bonifacio, isang pastor ng Every Nation Church, at mayroon silang dalawang anak na lalaki. Ang kanyang huling palabas sa telebisyon ay noong dalawang libo't labinlima kung saan siya nag-host ng palabas na Mommy Hacks. Si Maui Taylor ay dating sexy actress na biglang sumikat sa kanyang mga sexy films tulad ng Gamitan, Sex Drive, Ang Huling Birhen sa Lupa, at Torotot. Tulad ni Katya, si Maui ay isang teen star bago siya naging bahagi ng Viva Hot Babes. Dati rin siyang bahagi ng T G I S at Anna Karenina. Sa kasalukuyan, abala si Maui bilang isang vlogger. Gumagawa rin siya ng mga showbiz gigs tulad ng pagiging supporting cast sa A B S C B N's F P J's Ang Probinsyano, G M A seven Lolong at Ang Pantaksa, Laiya. Si Katya Santos na dating child star na mas lalong sumikat sa kanyang mga sexy films tulad ng Keka, Sex Drive at Boso. Bago naging bahagi ng Viva Hot Babes, si Katya Santos ay isang child star at naging pangunahing kontrabida sa afternoon teen drama na Anna Karenina at naging parte din sa Okidoki Doc ni Aga Muhlach. Nananatili pa rin si Katya sa Viva Entertainment at paminsan-minsan ay may mga hosting at acting projects siya. Tibo pa rin siya sa mga television series at lumabas sa Ang Probinsyano, Dangal, Making It With You, My Papa P, Pantaksha, Laiya, at saka Can't Buy Me Love. Si Katya ay ikinasal sa kanyang asawa na si Anton de los Reyes noong dalawang libo't labintatlo pero di nagtagal ay naghiwalay din sila. Meron silang anak na babae na si Tala. Siya ngayon ay engaged sa non-showbiz boyfriend niya noong Enero dalawang libo dalawampu't apat.
Si Halina Perez o Vanessa May Ann Uri sa totoong buhay ay isang sexy actress na kilala sa mga pelikulang Amor Seco, Damong Ligaw, Kasiping, Balat Sibuyas at Kiskisan. Noong Marso dalawang libo't apat, dumalo si Perez sa pagbubukas ng isang Konica Photo Store sa Legazpi, Albay. Pauwi na sila patungong Maynila nang bumangga ang kanilang van sa isang truck sa boundary ng Tagkawayan, Quezon at Camarines Norte. Namatay agad sa lugar ng aksidente ang manager ni Perez na si Isa Munyo. Ang driver ng van ay namatay rin matapos sumailalim sa operasyon. Nabalian ng leeg si Perez sa aksidente, ngunit humihinga pa siya ng ilabas ng mga rescuer mula sa van pagkatapos ng pagkakabangga. Namatay siya bago pa man makarating sa ospital at ang natitirang apat na biktima ay nakaligtas. Inilibing si Perez sa Santa Maria Catholic Cemetery sa kanyang bayan sa Santa Maria, Laguna. Si Maye Tongco ay isang dating sexing aktres na kilala sa kanyang mga pelikula tulad ng Lollipop, Katas, Kainan sa Highway, Crisanta Ibaka, Karibal, Mga Kalapati sa Gabi. Umalis siya sa showbiz noong dalawang libo't anim at ikinasal sa kanyang asawa noong dalawang libo't pito. Kasalukuyan siyang isang may bahay at inaalagaan ng mabuti ang kanilang nag-iisang anak na lalaki. Ang kanyang pinakabagong balita ay ang kanyang pagtawag sa dating kabit ng kanyang asawa upang sumailalim sa isang D N A test sa umano'y anak ng kanyang asawa dahil humihingi siya ng malaking suporta sa pera. At ayun na nga po, sana'y nag-enjoy kayo sa part three ng ating pagbabalik tanaw. Para sa mga hindi pa nakapanood ng part one at part two, huwag nyo nang palampasin. Pakiclick po ang mga links sa comment section para mapanood nyo agad. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-comment sa ibaba para sa inyong mga reaksyon at suggestions. Hanggang sa susunod na video, maraming salamat!